So yun, makulay na buhay mga kaigan. Nandito tayo sa bahay. So nagpapagawa tayo ngayon sa lababo. So yung nakakapansin dito sa pinapagawa natin bahay, wala pa daw siya lababo. So eto na, papakita ko yung lababo niya. So gagawa, gumagawa ngayon sa atin yung tatay ni Morris dahil wala po siya trabaho. Dahil nga po sa bagyo. So umuulan pa, lubog yung ginagawa nila. Kaya para hindi siya sayang yung araw, dito natin pinagawa. Tatay ni More. Ito na po yung ating lababo. So dito yung sa lababo natin. Dito ko na pinalagay sa baba. Tapos may meron siyang bintana dito. Palagay tayong bintana dito. Tapos dito yung bar counter natin. Tapos lutuan, patungan ng pinggan. Papalagay na lang tayo ng cabinet dito sa taas. So yung pupormahin muna, tapos babakalan niya. Tapos bubuhasan na namin. So dito na ako nagpalagay mga kaigan dito sa baba. Tapos papalagay pa tayo ng C R dito sa side. Aji, ayos. So papalagay pa tayo ng ano dito C R sa baba. Sa bintana. Pinasarado ko na to. Dahil nga pumapasok yung tubig dito.
Basta ka tayo bukas, masasay burusan ta ng kabila.
Oh.
Mga lawad na.
Bulos na tayo.
Pabor mamuri bukas kay burusan ta kanita.
Minsan na pamamulos.
Ali, burusan ta na ini, bukas naman ito.
Ah, oo.
Mga lawad ta.
Ah, bulos tayo tayo kanina.
Wow!
Oo, sige, kumakaibat.
Ano yung maganda ka burusan tayo ini?
<laughs> So, tatay pala ni Mole, wala siyang trabaho. Dahil nga po yung trabaho nila, umuulan, bumabagyo. So, para hindi masayang yung araw niya, dito muna siya gagawa ng lababo.
At ang magbalik kayo, maglawit ng cutter ka rin. Kaka-slice.
Ader!
Wow, amurus ka na po.
Anto mo kita nga dam. So, nakabili na rin tayo ng materyales. Konti lang naman to eh. Yung mga materyales ito, ilang baka lang naman to. So, kukunin lang, kukunin lang namin sukat ng lababo sa, sa bayan. Tapos babalikan ko siya para magbuhos dito. Bubuhos na namin. So, thank you. Punta muna kami bayan.
So ayan. So yung mga kaigan, nakauwi na tayo. So ito yung nabili natin tiles. So hindi ko na pinakita yung pinagano ng daming sounds. Baka makapiright lang ako. Ayan tiles natin, apat yung nabili ko. Tansyahan na lang. So pag natapos ang buhusan to, tsaka natin papatiles para malinis ng tingnan. Tapos sabi rin lang tayo sa semento, dalawa. Tsaka na tayo maglinis pag okay na.
Pikat-pikat mo mo.
Oo, basta. So yun mga kabeli, ito na po yung ating lababo. So babakalan natin yan. Napaghiram na rin kami ng barena. Ito yung bakal, tutusok dito. So ito, papaayos natin to. Tapos lalagay tayo ng bintana dito. So hinarang ko muna ng yero dahil yung tubig ng hanggi pumapasok.
Kuryente niya.
So meron pa tayong bakal.
Labi ano ka pa rin ah.
Pangkaya pala ba? Pang heavy duty ah.
At tinatanong mo natin ka nung binila ka na, malapad.
Hmm.
Yung masigla yan tay.
Tapos dito yung bar counter natin. Babawasan pa to. Hanggang dito. Tapos bar counter. Tapos yung tiles natin. So nabili na rin natin yung tiles natin. Okay na rin yun. Sobra pa yun.
Pinadala ang turang kay Kenny.
Dahil ba?
Ha? Pero sigurado malipat talaga kayo, babaw.
Oo, kaliwa yan tay. Kaliwa tay, kaliwa yan.
Ay, sabi.
So binubutasan para dyan babawon yung bakal natin. Tapos meron pa tayong space dito na maluwag. Ito, ito yung dining ano natin. Ayan, maluwag pa yun.
Pag ko yung chicken, sama-sama yung mga kain.
Nang. Ring!
Oh, lapit eh.
Next step mo.
Oh. Ano ito natapos niya?
So mga kaigan, ito na po yung bakal na iniwan natin. So diretso na lang ganyan yung gagawin natin. Tapos dito yung lababo. Kukunin mo na yung size ng lababo. Para maano. Ito.
Pagsunuhan sa lababo.
Layo pa.
Ah.
Sukat dyan.
Kailangan pasukan.
Hmm.
Tambon pinakabundet.
Ito.
Oh.
Tapos to, isaksakan natin diretso dito para sa rice cooker or kung anong pwedeng saksak dito. Sakto lang yung lababo, ano, saksakan. Tapos ito, platada na lang.
Lalo ano, gusto yung silid mo kanyan.
So yung mga kaigan, magtatanghalian muna kami. So napunta na kami ng tanghali. Kahapon di ko siya natulungan dahil nagpintura kami doon kay Senior Kabelly. So ngayon, maghapon kami dito, kasama ko siya. Tapos bubuhusan na rin namin to. So ilaw semento, konti lang naman semento kakainin dito. So, sa ano yan. Tapos malaki lang po, makalat lang po kasi nga nandito pa yung mga blocks tsaka yung P V C na gagamitin sa ilalim. So maluwag pa yan. Ayan, napakalaki niya, napakaluwag pa yan. Ito, babawasan to kung nakikita nyo ito, babawasan to hanggang dito. Napasobra lang si Tatay ni More. So gagawin dito yung bar counter. Tapos dito yung table. Diyan yung table. Tapos papaayusin ko na rin itong ano, bintana sa kanya. Habang wala siyang trabaho dahil nga naulan, So, nagtatrabaho siya sa Porac. Para hindi masayang daw yung araw niya. Naiinip siya sa bahay. So, dito muna siya gumagawa. Nakausap ko naman siya. Tatay ni Mori. Yan, thank you, thank you. Maraming salamat sa lahat po. Yan, magkakalababo na yung ating bahay. So, yung nabili natin tiles, ito. Ano siya, kulay puti ang, nag, ang nagustuhan nila. Ayan po, ayan po siyang ano. Kulay puti. Papalagay na lang natin to kay Apong Fred para magkatrabaho din si Apong Fred. Thank you. So yung mga kaibigan, pasok na tayo sa trabaho doon sa bahay. So nakapag na rin ako ng buhangin dahil bubuhusan nga natin yun. Nangingi na rin tayo ng buhangin dito kay <laughs> uh, Belly ng konti. Tapos mag-iigib tayo. So ito yung buhangin. Nakakuha na tayong buhangin. So konti lang naman yung bubuhusan na yun. Mga isang supot lang sigurado yun. Tapos igib na rin tayong tubig. Thank you. Ito nga pala yung ano. Pinintura namin kapon yung kisame dyan. So hindi na tayo papasok. Dahil nagmamadali na tayo dun sa ano, naghintay na yung tatay ni More. Let's go. Thank you. So yung mga kaibigan, nandito na tayo. So inawat na natin yung buhangin na ano. Mahalo natin. Tubig. Tinginigib natin ang tubig sa tangki. Sililipat doon sa drum. Para may stock tayong tubig. Lilipat. So, konti na lang naman. Mamuto na ang bakal, Bab!
Hmm.
Mamuto na ang bakal. O, wala kami pa.
Putok ng bakit kayo. two twenty, two thirty.
two thirty-eight.
Baro niya mga kain. Mga two four, two forty-one.
two thirty-nine yata yan.
Oh, oh, itong kalong takil eh.
O, two forty.
two forty-one.
two forty-one.
Oh.
Yan.
Aparte liwalas na. Ayaw mo.
Lalapis ka.
Ya.
Ano yun? Yan, pagpagyaw.
Down tayo boss major eh.
Hmm. Kaya pare. Palatatane amo. Tres. Kapili niya kaya.
Marami na ako kayo. Ako na yan.
Ano yung problema siya?
Yang yang gagawa, yang manalo. Kinuha kami na ako.
Malayo na tayo, wala ako ito.
Pero yan, terus tanah.
Sinabusan natin mga kaigan.
Hindi yung kanya.
Oh, sobra pare. Yan na.
Ito yung lababo.
Yan na. Salamat na.
Ito yung ilalim niya. Gawa tayong cabinet.
Ako ako.
Kaya ano tayo?
So yung mga kaigan, tapos na tayo. So tapos na yung maghapon natin. Ayan na yung nagawa. So at least may lababo na tayo. Ito yung lababo ngayon.
Bakit ito karyo pare?
Dito natin ipapasok yung lababo.
Ito pag-usapan yung
Tapos mayroon tayong bintana, yung mga saksakan. So ito, itataas pa. Tapos pagtatapos na, papatiles na natin para malinis yung lababo natin. Ito yung tiles natin. Apat. Apat na ba? Bali, sixteen pieces po. Tapos ito na. Tapos bukas magtatrabaho na sila. So bukas meron po kaming event. So sasama ko kayo dito. Thank you. So yung mga kaigan, maraming maraming salamat. Dito na magwawakas yung ating vlog mga kaigan. Yan, thank you, thank you. So at least, meron na tayong lababo ngayon. Tapos papatiles na lang natin kay Apong Fred. Tapos yung bintana niya yun. So mga kaigan, thank you, thank you. Nandito na lang yung vlog natin. Maraming maraming salamat po sa lahat.